Mga idol, good afternoon. May kusog ang ulan mga idol, no? Naa na pud ta karon diri sa babuyan mga ka-idol. Shout out po sa inyong lahat dyan, lalong-lalo na sa mga O F W. Nandyan sa Canada, Toronto, sa Hong Kong, sa Japan, sa Dubai, sa buong mundo po. Luzon, Visayas, Mindanao. Mga ka-idol, wala man akong ibang video, dito lang sa babuyan at saka sa bahay, doon sa pinagtatrabahuan ko. So ngayon mga ka-idol, wala na mga ka-idol, nag-away na akong mga alaga. Ako sa ni silang sudlon mga idol. No? Kay gipanggutom na ni sila. Awa! Awa te! Awa, awa! Sana mga ka-idol, no? Ah! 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 Awa! Mga idol, kahit dito lang ako sa patag, sa babuyan, ganon. Suportahan niyo naman po ako mga idol, no? Lahat ng mga anggulo sa video ko, update na update, nandito ako sa patag. Sana manunood kayo mga idol, hindi kayo magsasawa sa akin, no? Shout out sa inyong lahat dyan. Ah, itong trabaho ko mga ka-idol, ah, umaga, tanghali, panghapunan. Dito lang po ako paulit-ulit mga idol, no? Sa trabaho ko. Ah, wala man akong maipapakita sa inyo ng mga video ko, dito lang. Tapos mag-ano ako, maglinis ng bakuran namin. Tapos maglinis din ng taniman namin ng mga gulay. Yun lang ang ipapakita ko sa inyo mga ka-idol. At least malalaman ninyo na safety pa rin ako mga ka-idol, no? Ah, itong alaga ko ay papakainin ko na parang hindi sila mag ano sa akin, magsamok. Oh, na, kain. Kain kayo, kain. Oh. Hmm. Ah, malaki na sila mga idol. Doon sa kabila, ayaw kong pumasok diyan kasi malaki na sila masyado.
The plane, kaya itong hinluan inyong kuan. Ito lang ang ano ko mga ka-idol. Sana no, suportahan nyo pa rin ako mga ka-idol. Hindi, hindi kayo magsasawa manonood sa aking video. Yun lang ang hinihingi ko sa inyo para makasahod ako sa YouTube. At saka dito mga idol, sa pinagtrabahoan ko, ah, ito ay extra income ko mga idol. Ah, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon no, na hindi ako pinapabayaan. May, may, ma, may ano ba, mabuting puso na tumatanggap sa akin para mag-alaga sa mga baboy niya at saka sa anak niya. Yun mga ka-idol. Tapos bibigyan naman niya ako no ng tag-iisang piraso bawat ano alaga, inaalagaan ko. So, maglinis tayo mga ka-idol. Ito ang trabaho ko araw-araw, no? Ah, sa umaga pala mga idol, maghatid ako ng estudyante. Pagkatapos dito sa ano, babuyan. Tapos <clears throat> sa susunod na araw mga ka-idol, para daw ma ano ba, kung sa baga pa sa Bisaya malingaw daw kog maayo, iya kong tukuran og gamay na sari-sari store, no? Ah, mabait talaga yung amo ko mga ka-idol, no? Ah, siguro ah, unang-una si God, mabait. Kasi binibigyan ako ng amo na sobrang bait, no? Hindi ko ma-explain sa inyo mga ka-idol. Tapos, malakas ang boses ko kasi umuulan dito sa amin. Idol, tiyaga lang tayo kasi basta magtiyaga, may nilaga, no? Basta, mga idol, Nangangailangan ka ng pera, gagawin mo ang lahat para sa pamilya, no? Kahit ano-ano na lang ang trabaho ko dito sa patag, mga idol. Kahit trabaho ng lalaki, construction, mga ka-idol, kakayanin ko para sa pamilya ko, no? Shout out sa inyo, mga idol. Hoy! Ano na niya sa pagkaon? Pagkaon magtarong diya, pagkaon. O, pagkaon, magtarong. Pagkaon, magpakaon. Ayaw mo pagluya-luya. Oh? Hawa, hawa. Hawa. Hawa, hawa, hawa. Ha? Itong mga alagang mga malalaki na mga ka-idol, kulit. Makulit sila. Minsan lang ako pumasok dito sa ano loob, mga ka-idol, kasi makulit sila eh. Ano nila ako, mga ka-idol, kagatin, lalong-lalo na sa mga malalaki na na biik. Alis! Okay, okay, labas na ako, labas. Alis, alis, alis.
Dito naman tayo sa kabila mga idol, no? Dito naman tayo sa mga malalaking biik. Oh, ano, kumusta? Ano ang problema ninyo? Ha? Alam niyo mga ka-idol, mahirap mag-alaga ng baboy. Ngayon lang ako nakaalaga ng baboy mga ka-idol. Pero tinitiis ko para sa pamilya ko. Tinitiis ko lang mga ka-idol. Kahit anong gagawin ko dito sa patag, titiisin ko na lang, no? Para magkapera ako mga ka-idol, no? Mahirap na walang partner sa buhay. Ikaw lang ang naghahanap buhay, no? Kahit ano na lang ang gagawin ko. Ito, bago ako magpakain sa mga baboy mga idol, linisan ko muna ang ano nila. Linisin ko, linisin. Kasi madumi. Yes, kaya ito sa nang limpyuhan inyong kuan. Daghan kay mugtae. No, una mo mga on. Ha? Una mo mo kaon, ha? Limpyuhan sa nato mga ka-idol. Awa. Ito ang trabaho ko araw-araw. No? Tiyaga-tiyaga lang. Para mm, eh, mag-away pa ba?
Para hindi mag-amoy sila mga idol. Ato sang limpyuhan, no? Para hindi mag-amoy. Kapoy ning trabaho ang mga idol. Kapoy, pero sige lang. Agwanta lang taan eh. Saon man. Ah, mahirap man tayo, no? Iwan ko lang idol pag marami na ito. Parang siguro hindi ko na kaya kung ako lang lahat ang mag ano dito, asikaso mga idol. Kailangan ay may kasama na ako dito. Yaw! Sige man kag panguan diha, pamahit. Ani ning trabaho sa pobre mga idol, no? Mamasukan lang ng kahit ano-ano na lang ang gagawin natin dito sa uh, sa ano sa patag, no? Para magkapera tayo. At least mga ka-idol, hindi natin ninanakaw, no? Pinaghirapan natin. Yan. Hindi katulad ng iba dyan na nagkapera pero dinaan sa kalokohan. Dito mga ka-idol, tiis-tiis lang tayo. Makaraos din tayo, no?
Saan na ba yung walis? Le! Les! Hawa! Hawa di, hawa, hawa. Kahit kung sigligan. Hawa ba, hawa? Ay, pagkatulokoy. Tara. Sige, dasmag. Kaon. Ah. Hmm. Kaon mo dila. Itong trabaho ko mga idol, paulit-ulit lang to, araw-araw, no? Itong trabaho natin. Pero sige lang. May awa rin ang Panginoon sa atin, no? Hmm, na mo ganahin nagkaon kay nabusog na mo. Ha? Hindi naman ako nahihirapan dito mga ka-idol. Sanay na ako sa uh, ulit-ulit na trabaho dito, no?
So yun mga ka-idol, mag-off cam na po tayo kasi pauwi na po tayo, no. Uh, abangan nyo mga idol ang mga anggulo ng mga video ko. Uh, sana yun lang ang paulit-ulit kong sasabihin sa inyo. Sana hindi kayo magsasawa sa akin kung ano-ano na lang ang ipapakita ko sa inyo dito sa patag, no. Kasi hindi muna ako babalik doon sa bundok mga ka-idol. Kasi mahirap, no? Ah, pinapagalitan ako ng anak ko kasi nakita niya ang video ko na yung nabihag ako, pinapahirapan ako sa mga bandido mga ka-idol. Sabi niya sa akin, kung gusto pa daw ako na makakita sa kanya, titigil muna daw ako doon sa bundok, magpapahinga muna ako mga ka-idol. Pero sabi ko sa kanya, nak, kung may mga ngailangan sa akin, tutulong talaga ako. Uh, sa sabi rin niya, sagot niya sa akin, papayag naman ako ma, pero yung may kasama ka na hindi lang ikaw mag-isa doon pumunta sa bundok. Kasi daw, mapapaano ako kung ako lang mag-isa. Buti na lang daw ay naligtas ako nila ni Kuya S J at saka ni Junji, no? Uh, salamat pa rin. Hindi ako magsasawa na magpapasalamat sa inyo, lahat ng mga silent viewers ko, na salamat na sa pag-share ninyo sa video ko noong naghihirap pa ako, no? Uh, noong pinapahirapan pa ako, uh, agad-agad naman ay nirescue ako nila ni Kuya S J at saka ni Junji, no? Ah, uh, si Kuya Dax, naintindihan ko na hindi siya nakatulong sa akin kasi may pamilya din siyang hinahabol, no? Kasi nagcritical din ang pamilya niya. Uh, hanggang dito lang muna ang video ko. God bless po sa ating lahat. I love you all.